Magandang gabi po sa inyo pong lahat. Yan, tulad po na pinangako po sa inyo, yan po yung ating pong ipapamahagi, pamimigay po ng mga mutya. Yan, tatlo pong mutya po ng langka, tatlo pong, ay dalawang ano, dalawa pong linta. Ayan, paunahan na lang po kung sino pong ano no, kung sinong unang magmi-message. Ayan, sa una at saka sa pang lima at saka pang 10. Yan, kasi 5 piraso lang po ating pong ipapamahagi ngayon muna. Yan, abangan nyo po yung mga iba po nating ano, mga siguro mga pag nakapanghunting po muli. Ayan, mamimigay po tayo ng mga iba po na mga mutya. Yan. Ito po yung ano no, ito po yung ititesting ko po yan dito sa dito, lalagyan po natin ng ano yan, ng kalamansi. Ayan. Ayan yung ayan oh. Ayan. Kung sino lang pong may gusto, ayan, message nyo lang po ako. Kung sino po may gusto niyan, libre po yan. Ang inyo pong ano dyan eh, ano lang po, shipping fee. Ayan. Yan po yung mga nakuha po natin dun sa pangahunting. Kung sino lang po may gusto niyan, hindi man natin po pinipilit. So, kung sino pong magkaka-interest, message nyo lang po ako sa akin pong messenger. Yan. Talagang ano po yan, mga bumubula po yan sa kalamansi. Yan. Alam nyo naman po yung ano niya, no? Yung kung ano po mga bisa niyan. Yan, sa hindi pa po nakakaalam, yung langka ginagamit po yan sa negosyo. Sa negosyo po ginagamit yan, yung mutya po ng linta. Sa negosyo rin po yan at saka sa proteksyon ang mutya po ng ano, ng linta. Yan.
Yan. Yan po yung bula po niyan, yan nakikita nyo. Yung ano na yan, yung mga gilid niya, yan po yung bula niya. Yan. Ayan. Kung sino lang po may gusto, yan, mutya, tatlo pong pirasong mutya po ng langka, tsaka po yung sa linta, yung dalawa pong linta. Natin pong ipapamahagi sa subscriber po natin. Salamat po sa inyo pong pagsuporta. Ayan, kaya nga po magbabahagi po tayo nitong mga mutya na ating po mga nahunting. Ayan, paunahan na lang po kung sino pong magmi-message po dyan. Ayan, nakikita nyo naman po yung ano niya, yung ano nila. Ayan. Yung pinaka ano nila, yung pinaka bula. Yan o. Ayan. Yan po yung pinaka ano niya, pinaka bula nila. Ayan, yung mga bumubula talaga. Ayan o. Ayan, kung sino pong may gusto niyan, message nyo lang po ako sa aking pong FB. Ayan, pagka ano ko po ko sa FB, ayan, ano ko po sa Messenger para doon na po tayo magano kung saan ko po papadala ito pong mga mutya. Yan, ano lang po no, yung bawat isa, isa lang po, 5 katao po makakapagdala po niyan, mga subscriber po natin. Yan, bawat isa, isa lang po. Ngayon, mamimili na lang po kayo kung ano pong gusto nyo. Kung mutya po ng linta o mutya po ng langka. Ngayon, kung sakali pong wala na po yung ano, wala na po yung gusto nyo, kung ano po nandiyan dyan, available, yun na lang po. Ayan. So, ayan. Bali 5 piraso po yan. Sa may gusto lang, bilang pasasalamat ko po sa inyo pong pagsuporta sa ating pong channel, Kumander Kalantiaw. Kaya namamahagi po ako ng mutya para naman po bilang pasasalamat po sa inyo pong pagtangkilik. Yan.
Magandang gabi po muli. Yan, bago pong lahat, shout out po sa mga subscriber po ni Kumander Kalantiaw. Salamat po sa inyo pong pagsuporta. Yan, yung katulad po ng sinabi ko po kanina, yung pamamahagi po nitong mga mutya, ano. Ito pong mga tatlong pirasong langka at dalawang pirasong mutya po ng linta. Yan. Kung sino lang pong ano, no, hindi naman po natin ito pinipilit. Kung sino pong may gusto, ito pong mga mutya na ating pong nahunting po ron sa ating pong panghahunting. Yan, message nyo lang po ako sa aking pong FB. Yan, tapos ipapakita ko po kung ano pong mga FB po na inyo po kasi yung marami po akong FB na mga nakalimutan ko na po yung mga ano, yung mga password, kaya po naging marami pa akong FB. Papakita ko po kung ano pong active ko po na FB po ngayon. Ayan, ngayon kung sakali pong ano, no, i-message nyo po ako. Tapos doon na lang po tayo magkwentuhan sa aking pong messenger, no. Ayan. Ang ano po nitong mga mutya po na ating pong papamahagi, sagutin nyo na lang po yung ano, yung pang-shipping po nito. Ayan, para maipadala ko po sa inyo. Kung sino lang pong may gusto, ito pong mutya po ng yan, yung 5 piraso. Yan, paunahan na lang po, no, kung sino pong may gusto niyan. Yung tulad po na sinabi ko na parang mahirap po yata yun. Yung isa unang magmi-message, may comment, tapos pang 5, pang 10. Parang mahirap po yata. So, kung sino lang po magmi-message po niyan, yan, ngayon, kung sakali pong ano, no, kung sakali pong wala na, kung sakali maubusan na po, eh, ito lang po yung ating pong ipamamahagi muna. Yan, paabangan nyo lang po sa ating pong muling panghahunting. Yan, pagka tayo po eh nakapanghunting po muli, ayan, mamimigay rin po tayo ng mga mutya. So ito pong 5, yan, paunahan na lang po ito kung sino pong magkakagusto po nito. Yung total, wala, hindi naman po ito bibilhin, ito po ay libre. Sasagutin nyo lang po yung ano nito, yung pan-shipping. Yan. Yan. Tapos kung ano, no, kung sakaling ma-add nyo po ako sa FB, yan, doon ko na lang po sasabihin kung ano po ang aking pong number ng aking pong GCash na personal. Yan. Hindi po kasi ako naglalagay ng cellphone dito po sa aking pong vlog. So sa Messenger po, no, tapos ngayon pag ano, di sa GCash na lang po, no. Yung inyo pong ipapadala na pang-shipping po nito. Ayan.
So kung sino lang po may gusto po niyan, yan sa mga utol, sa mga haring bakal, mga kautulan. Yan, kung sino po may gusto, mga ganito, message nyo lang po ako. Yan. Salamat po muli sa inyo pong pagsuporta sa ating pong channel. So abangan nyo po yung susunod po natin na pamimigay pag nakapaghunting pumuli kami at mga ilang linggo lang at meron, sinisit na po namin yung aming pong panghahunting. Yan siguro ngayon bago po magmahal na araw, tapos pag nagmahal na araw, yan doon po kami muling manghunt. So dalawang sunod po yan na panghahunting po namin ng tropa po na. So ayan. So muli, salamat po sa inyo pong pagsuporta sa ating pong channel, Kumander Kalantiaw. Ayan, abangan nyo rin po yung susunod na mga adventure na aming pong panghahunting. Yan, maraming maraming pong salamat sa inyo pong pagtangkilik sa ating pong channel. Ayan, ito pong 5 na piraso natin pong pamamahagi. Salamat po ng marami. God bless po sa ating pong lahat.